In the whole Region 3, Nueva Ecija is the kulelat. Kulelat na sa lahat. At kailangan na talaga ng leadership change, ano?
Naiwanan po.
Iwan-iwan na. At ito eh, nasa statistics. Wala sa tamang direksyon yung ginagawa ng ating governor sa ating lalawigan. Kailangan na magkaroon na ng direksyon yung lalawigan natin para talagang mailagay natin sa ayos. Ayun ang sinasabi ko, baby.
Tayo magmasid, matuto po tayo mag-analisa ng mga kaganapan at lalong-lalo na po siguro alamin nyo din po yung history ng ating lungsod. Dahil meron po kayong matututunan kung alam nyo ang history ng ating bayan. Ikukumpara nyo noon at ngayon, so napakalaki na po ang pinagbago talaga.
At saka ikaw na kabataan, maipagmamalaki mo ang iyong bayan. Maipagmamalaki mo ang iyong lungsod. Kasi pag nasa ibang lugar ka, kunwari, tayo lang. Pag nasa ibang lugar ka, taga saan ka? Cabanatuan po. Oh, ay, magandang lugar yun, ah, maunlad na lugar yun.
<laughs>
Di ba? Yun ang ano doon eh, hindi, di ba pag sinabing Cabanatuan po, Nueva Ecija, ay probinsyang probinsya yun, ay, ganto, ganto.
Tama.
Pero hindi mo masasabi na ganun.
Hindi na.
Masasabi nila, sasabihin, ay magandang lugar yun, maunlad na lugar yun.
Tama si Doc Gio. In fact, meron ako mga kaibigan sa Pampanga na nag-expand na ng business nila dito. 2 years ago, tinatanong nila ako paano ba yung pagbubukas ng business dyan sa Cabanatuan.
Oo. Dito sa Cabanatuan.
Oh. So, meron akong tatlong kakilala sa Pampanga na meron ng negosyo dito sa Cabanatuan. Bukod doon, meron akong mga kaibigan na lawyers sa Maynila at nagtanong na rin sa akin kung paano mag-expand ng business ng client nila dito sa Cabanatuan. So lahat naman po yan nire-refer ko doon sa ating business permit office para maibigay sa kanila yung requirements. At laging may ganon na inquiry. Merong mga ganong katanungan palagi doon sa ating business permit office kasi ang daming gustong mag-expand ng business nila galing sa ibang lugar at pumasok sa Cabanatuan.
Eh, tama-tama.
Nabanggit mo nga yan. Nabanggit nga ni Sir Attorney Edwin yan. Actually, napansin ko nga yung ibang negosyo dito sa atin. Mga taga-ibang lugar din. Dayo rin sila.
Dayo din.
Nakita ko nga Region 1. Galing ako ng Region 1, galing ka ng Region 2. Pag inalam mo yung history, makikita mo kasi dito yung ano eh, yung mga establishment na yun eh.
Mens.
Nung tiningnan ko, binasa ko, taga ron pala sila talaga, original. Taga Region 1, taga Region 2.
Pero nandito <laughs> sa lungsod.
Pero napunta dito sa Cabanatuan. So, ibig sabihin, nakita nila yung oportunidad dito sa Cabanatuan.
Tama. Tama-tama, samantalahin po natin. Meron po tayong bagong guest ngayon eh. Ito po ay engineer ng nag-i-inspect ng mga building. So, Engineer Nori. So, sa inyong experience sa ngayon, gaano na kadami ang kumukuha ngayon ng business permit dito sa lungsod ng Cabanatuan? At meron ba kayong comparison with the previous years? Kung ilan noon at ilan ngayon yung mga nagtatayo ng negosyo sa lungsod ng Cabanatuan?
Sa kasalukuyan po, meron po kami comparison. Almost nag-increase po siya ng 10 to 15% na every year as compared to last year, every year.
Every year. Last year. Every year.
Kaya ito po ang katibayan na marami po ang nagpapagawa ng mga bahay at mga building sa lungsod ng Cabanatuan.
So isang patunay, Engineer Nori, na talagang ang negosyo sa lungsod ng Cabanatuan ay hindi pa konti. Parami ng parami.
Tama po.
Okay. Kasi 'di ba mayroong nabalita noong nakaraang buwan na kinikitil ba ang mga negosyante sa lungsod ng Cabanatuan? So ito po ay isang patunay na fake news po ito.
Opo.
So base po sa ating datos, ang ating pong mga negosyante ay every year ay nag-i-increase.
Tama po.
Ayun. So, ayan po, Engineer Nori, siya po ay head po ng ating OCBO. At ano nga po yung OCBO, Engineer Nori?
Office of the Building Official. Sa departamento po namin po nag-a-apply ng mga building permit yung mga nagpapagawa ng building.
Dadaan. Ayun. So, isang patunay po yan na talagang patuloy ang negosyo dito po sa lungsod ng Cabanatuan. At pagka po may negosyo, may trabaho. At pagka po may trabaho, may pambili ng pagkain para sa pamilya.
So, may pag-unlad na
So,
Pag-unlad.
kaakibat.
Puntahan naman po natin yung ano natin.
eh, yun nga ang sinasabi natin.
So, Engineer Arnold, ano kaya ang sitwasyon natin kung wala yung ating mga dike? Yung ating mga project na dredging and desilting. Ano kaya ang lungsod ng Cabanatuan kung wala ito?
Actually, Doc Nino,
So, we are servicing, sandali ha,
Apo.
we are servicing ninyo, ang nakakalungkot nga kasi, in Region 3, in the whole Region 3, Nueva Ecija is the kulelat. Kulelat na sa lahat. At kailangan na talaga ng leadership change, ano?
Naiwanan po.
Iwan-iwan na. At ito eh, nasa statistics to. At makikita niyo talaga. At napapababa pa nga ng Nueva Ecija yung Cabanatuan because yun ang pagpunta at pagdaloy ng tao rito. Eh, siyempre, kailangan yung mga social problems like housing, kailangan nating Gawa ng housing itong mga tao na nagsasapalaran dito sa Cabanatuan.
Housing.
Hindi tayo dapat gumaya sa Manila na ang nangyayari, pasok ng mga pasok yung mga tao ron at dumami dumami yung populasyon nang wala talagang
Tama. Housing.
hirap, social services, no?
Tama po.
So, kailangan talaga na sunod-sunod yan, yung pag-uusapan nyo, buhat sa tahanan ni Maria, o sa senior citizen, doon sa ginagawa sa yung ginagawa na yung punerarya natin na alam mo ba, sa loob ng 18 araw pa lamang ninyo, buhat nung mag-operate, eh, 56 na ang nasa serbisyo ang patay yan.
Apo. Nasa serbisyo.
Home for the aged yan. Mamaya mo na ipakita habang sila na magsasabi.
Apo.
Iginagayad ko lang ng konti kasi nga lahat eh, dapat iniisip dahil nga sa pagpunta at pagpunta ng tao rito, hindi lang naman profesional. Kaya nga, kung minsan sasabihin mo sa mga doktor, konting hinay-hinay lang, kahit magagaling kayong doktor dito sa atin, eh kawawa rin naman yung hindi tiga-Cabanatuan at saka yung tiga-Cabanatuan na nagpapagamot doon sa paniningil. Tama na rin si Doc Gio na talagang itong mga doktor, eh, mas tumatanyag sila pagdating dito. Yung mga abogado, eh, ganun din. Puntahan ng puntahan ang lahat ng Kapitan del Barrio dito sa Cabanatuan ng buong Nueva Ecija.
Siha.
At kitang-kita nila ang pag-unlad ng Cabanatuan eh, compared doon sa kanilang mga lugar. Hindi natin pinipintasan yung kanilang mga mayor. Ang sinasabi natin, wala sa tamang direksyon yung ginagawa ng ating governor sa ating lalawigan. Kailangan na magkaroon na ng direksyon yung lalawigan natin para talagang mailagay natin sa ayos. Ayun ang sinasabi ko, baby. <laughs> Yun ang sila time's up na. Tayo eh nakapanahon. Hindi tayo taga sa panahon. Sila taga sa, tayo taga na sa panahon. Tayo yung nakapanahon pa sa loob ng 3 taon na ipakikita natin ang lahat.